Nakakita nga po si Kapitana sa TikTok ng isang trending D I Y na lutuan gamit ang lata at tissue. Susubukan po ni Kapitana para i-share sa inyo kung talaga namang legit at kung talaga namang advantages. Advantages! <laughs> Kung talaga nakakatulong. <laughs> At syempre para simulan, naghanda si Kapitana ng tissue, ng lata, posporo, at syempre ang ating mahiwagang alcohol. And magluluto tayo mamaya ng Maggi gamit ang ating D I Y na lutuan. Tara, simulan na natin. Isang empty lata. Empty, ibig sabihin walang laman. <laughs> Empty. So, lalagyan natin ito isang buong tissue. Uh, sa halagang fifteen pesos, isusot natin siya dito. Uh, kukuha lang tayo ng konti na ilalagay natin sa loob. Yan. And then, ilagay na daw natin dito sa loob. Oh, di ba? Eksaktong-eksakto ang ating nakuhang lata. Dati sa aking uh, latest na video, gumawa tayo ng ganitong lutuan gamit yung karton na binilog sa ganitong lata. Pero try natin kung alin ang mas maganda, yung karton o ang tissue. Tapos ang ginamit ko doon sa kabila ay dunaw na kandila, kung matatanda ninyo. Ngayon ang gagamitin naman natin ay alcohol. Lalagay natin ito sa loob para pinakamit siya. Yan. Sindihan, yan, sindihan natin. And then, lagyan na natin ng alcohol. Isopropyl alcohol, mas maganda raw, sabi sa ating napanood, kaya susubukan talaga ni Kapitana. Basahin natin ang tissue. Basang-basa. Yan. Konti lang ating nagamit. Sa mga magtatanong kung gaano kadami, konti lang. Konti pa. Okay na yan. And then, ilalagay natin ito sa ating mahiwagang kalan. Tara! Meron na si Kapitana ang inihandang kalan. Dito. Yan. Gamit ang posporo, sisindihan na natin. Uh, palaala sa mga bata, huwag na huwag niyong gagayahin si Kapitana sapagkat mapapahama kayo, masusunog kayo kapag gumamit at pinaglaruan nyo ang posporo. Uh, ako na may sanay ng paglaruan dahil ako sanay ng masaktan. Ah, <laughs> humuhugot si Kapitana. Tara, sindihan na natin bago pa kung saan mapunta ang ating usapan. Di ba? <laughs> Nakakagulat. <laughs> Nagulat si Kapitana. So, yan na nga. Nagsisindi na. Ilalagay natin ang ating kaldero. Lagyan na natin dito. Hindi pa siya nabulak ha. Walang edit. Napakalamig pa. Oh, malamig. Oh, di ba? Walang cut. Yan.
At yan na nga, kung mapapansin natin, pakikita ko sa inyo, ang ganda ng lingas. Ang ganda ng lingas, kung sa dito sa Batangas ay lingas. Ang ganda ng apoy, talaga namang napakasimsim. Napakaganda kapag ka kayo'y nasa outing or nasa camping, ayan. Kung maubusan man ng gas ang ating gasol, ayan, napakaganda. Aabangan talaga natin to kung talaga ito ibubulak. Ayan. At ang check po natin ay four oh two, alas kwatro, dos ng hapon. Ang ganda ng kanyang lingas talaga at in fairness ha, hindi nangingitim ang ating kaserola. Yung pinakatabihan niya, compare sa mga kahoy, ang galing niya talaga oh. Lakas ng kanyang lingas. Dito sa Batangas ay lingas. Time check po natin ay four oh five. So makalipas ang three minutes. Ah, silipin nga po natin kung ano nangyayari. Oh, may manok. Gusto niya makasama sa ating Maggi. Oh, di ba? Umaasbok-asbok na siya oh. Kita niyo, umaasbok na. Ang galing talaga. Ito, ito talaga yung recommended ni Kapitana na talagang pwedeng-pwede. So talaga ang mga manok na ito yung makakasali maya-maya dito sa aking vlog. Ang galing na lingas oh. Ang galing talaga. D I Y na lutuan, talaga naman pwedeng-pwede niyong subukan. Ang galing talaga nang namamangha ako. At ang kanyang tabi ha, tabi ng kaserola, talaga namang hindi nangingitim. So sa palakas pa ng palakas ang kanyang lingas, yan. Check po natin, alas kwatro siyete ng hapon, after five uh, minutes. Medyo mabagal. Oh, medyo mabagal pero umuusad. Oh, di ba? So kung makikita natin ay unti-unti nang uh, nasasakop ng lingas yung ating tissue sa ilalim. Yan oh. Ang ating namang tubig ay talaga namang umaasbok na. O, di ba? So ito po ang aking mga nag-aabang sa aking Maggi. Ayan. <laughs> Ah, nag-aabang sa aking Maggi. And ito pa, ang aking bata. Ayan. Time check po natin, four eleven. So after ng nine minutes, ayan na! <laughs> Kulo na! Mm-hmm. Kulo na! At napaka tagumpay ng ating vlog na ito. Napakatagumpay ng ating video. Ah, lagyan natin ng seasoning. Ah, hindi natin lalahat kasi mapakalat naman ito. Konti lang. Yan. Ah, takloban na rin natin para patuloy siyang maluto. Ah, ito ay super recommended ko sa inyo, sa aking mga kababayan diyan na naubusan ng mga gas. Ah, pwede ito subukan. Oh, di ba? Oh, bulakan. Time check po natin, four twenty. Nagsimula po tayo magpakulo ng tubig ay four oh two. So makalipas ang eighteen minutes, ah, sa wakas, luto na siguro itong ating Maggi. Pero tingnan po natin, oh, meron pa siyang konting lingas. Ayan, luto na siya. Okay na to. Tara, kainin na natin. Ah, mga bata.
Wow! Nanette noodles.
Oh, di ba? So, yan na, luto na ang ating Maggi. At kakain ng aking dalawang pamangking makukulit.
Super, uh, inirecommend ko ang aking D I Y na lutuan at talaga namang uh, nakatulong at makakatulong din sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kung nagustuhan nyo ang aking video, kung may, may natutunan kayo, paki-like and share naman para malaman din ng iba. Thank you for watching. God bless us all. <laughs> Magandang araw. Naubusan ka ba ng lutuan, ng gas, ng gasol, ng tangke, kung ano-ano, ng kahoy? Don't worry. Sa kay, si, ka, ano, ano yun?